Hello guys, for today's video ay mag-change oil naman tayo ng Honda Click version 3. Yung ating motorsiklo, i-change oil na natin. Ayan, dahil 1 year and 5 months tayong wala dito sa Pilipinas, kaya kailangan na natin siyang i-change oil. Yan, no? Meron pa tayong pangalan dito, Carl Joie. And then, yung kanyang odometer is 8,025 kilometers. Napakabata pa niya, oh. Hindi man kasi ito nagagamit. Almost 1 year and 5 months. Hindi ko siya nagamit. Kaya ngayon, mag-change oil tayo at papalitan din natin yung kanyang gear oil at lilinisin din natin yung kanyang oil strainer. Ito ang gagamitin kong pang oil change. Ang Pro Honda Empower Your Passion 10W30. Ayan, 1 liters. Pero ang ilalagay lang natin dito is 800 ml. Ayan. At ito naman ang gagamitin nating pang gear oil, Pro Honda. Ayan, 120 ml. Ilalagay lahat natin to. At ito naman ang tools na gagamitin natin. Gagamit tayo ng ganito at isang 12 mm. Ayan, na socket at isang 17 mm na socket para dito sa ratchet. Ayan. At siyempre gagamit din tayo ng palanggana para saluhin yung oil. Ayan, lalagay natin siya dito. Ayan, oh. Para makapag-change oil na tayo. Ang una natin gagawin is tatanggalin muna natin yung takip ng oil. Ito, oh. Ayan, gagamit lang tayo dito ng long nose plier or pliers, pwede. Ayan. Ayan, tanggalin muna natin. Ito yung nut na tatanggalin natin. Ang size nito is 12 mm. Ayan. Ayan, natanggal na natin. Ayan, natanggal na natin. Tutulo na yung langis niyan. Ilalagay na natin yung palanggana. Yan. Tumulo na. Yan, maitim na din, no? Yan, ganyan, no? Islat natin.
Yan, tumutulo pa. Busin natin lahat ang mga lumang oil. O, di ba? Madali lang mag-change oil ng motorsiklo. Napakadali. Hindi mo na kailangan pang pumunta ng kasa para ipa-change oil. Kahit ikaw na lang, pwedeng pwede. Madali lang. Gayahin nyo lang kung ano ang ginagawa ko. Sa kotse, medyo may kahirapan, pero pag nasanay ka na, madali na lang din. Ang next naman na tatanggalin natin ay yung kanyang gear oil. Ito yung kakalisin natin. Dito natin patutuluin yung oil at dito naman tayo maglalagay. Dito sa screw na to. Gagamit din tayo ng socket wrench ng 12 mm. Ito guys, tatanggalin na natin ito. Yan, oh, malinaw ba? Oh, ang ganda ng kanyang gear oil, oh. Napakalinaw, oh. Balik na ulit natin. Yan. Ngayon is ilalagay na natin ang ating gear oil na Pro Honda 120 ml. Yan, okay na. Ngayon naman ay lilinisin naman natin yung kanyang oil strainer. Ito, oh. Ito yung takip niya. Bubuksan natin yan. Gagamit tayo ng 17 mm socket wrench. Ito yun. Ito yata.
Tingnan natin kung malinis pa. Kailangan lahat nililinis natin guys. Kasi iiwan na naman ulit natin itong ating motor. Para pagbalik natin ulit, malinis ulit. Yan, kailangan lagi natin inaalagaan yung mga vehicles natin. Gusto ko malinis. Ano naman, ganyan tayo kaalaga sa ating motor. Kaya ang takbo nito napakaganda. Yan o, malinis pa naman yung kanyang oil strainer. Pero lilinisin ulit natin para mas malinis. Mamaya yung motorsiklo natin, papaliguan na natin. Madungis na siya. Yan, okay. Tapos ito. Yan, malinis na natin sa running water. Tsaka natin pupunasan bago natin ilagay. Kailangan tuyong-tuyo ito. Kailangan walang tubig. Yan. Kailangan todo punas lang yan para malinis ang ating motor. Maganda ang takbo. Mas maganda ang takbo nitong motorsiklo na to kaysa dun sa motor ko sa Croatia, Europe. Itong Honda Click, malakas. Oh, napakalinis na guys, ha. Tingnan nyo, ha. Napakalinis. Walang kadumi-dumi. Yan, ibabalik na natin para matapos na tayo. Ngayon naman is ilalagay na natin yung nut para sa engine oil. Gagamit tayo dito ng socket wrench na 12 mm.
Alright, okay na yan. Finish. Dito naman is gagamit tayo ng embudo sa paglagay ng engine oil. And then, ilalagay din natin tong ating Pro Honda 10W30 1 liters. Pero ang ilalagay lang natin is 800 ml. Kasi yun ang required para sa mga Honda Click. Magtitira tayo ng 200 ml. Merong indicator dito na 200 ml. Aalugin muna natin. Alright, okay na yan. Yan, ilalagay na natin. Pro Honda color blue. Yan ang kulay niya. Oh. Okay na to guys. Meron na tayong natitirang 200 ml. Ayan oh. Ayan, tatakpan na natin. Pwede-pwede na yan. Lagyan na natin to. Alright, finish. At ngayon naman, start na natin. Ayan guys, naset na natin. Sa susunod na change oil ay 2,000 kilometers. So ayan guys, tapos na tayong mag-change oil dito sa ating Honda Click version 3. At ang ginamit nating oil ay Pro Honda. Ang presyo ng isang Pro Honda engine oil na 10W30 ay 191 pesos. At sa kanyang scooter gear oil Pro Honda rin, ang presyo nito is 78 pesos. At ang total na nagastos ko sa pag-change oil ng ating motorsiklo ay 269 pesos. Ayan, yan lang ang ating mga pinalitan. Ayan, okay na okay na ulit ang ating motorsiklo. Gaganda na ulit ang kanyang takbo. So ayun lamang po. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. See you on my next video. Bye bye!